Uh, agyaman kami to the provincial government of La Union. So, nag
Ilang araw na lamang ay Pasko na, pero ang mga residente ng Pugo, La Union maagang nakatanggap ng kanilang aginaldo. Anim na raang mga benepisyaryo kasi na kinabibilangan ng mga I Ps, senior citizens, four Ps at P W Ds ang nabigyan ng pagkakataong makapag-uwi ng mga grocery items, appliances gaya ng ref at thirty thousand worth of kabuhayan package. Ang mga ito, parte ng Paskuhang Bayan Program ng Pamahalaang Panlalawigan ng La Union. Alay namang regalo sa mga Pugueños ng Pamahalaang Bayan sa pamumuno ni Pugo Mayor Kurt Walter Martin ang iba't ibang mga serbisyo. Kabilang dito ang medical, dental, animal vaccination and veterinary, legal assistance, job assistance, Kadiwa Store, agricultural and environmental services, tax campaign at maging real property assistance. Bukod sa mga ito, makakapag-imbak na rin ng bigas para sa Noche Buena ang mga residente dahil sa pakikipagtulungan sa National Food Authority, nabigyang pagkakataon ang mga Pugueños na makabili ng twenty-five pesos na bigas kada kilo. Ilan lamang ito sa handog ng pamahalaang bayan at ng iba pang mga ahensya ng pamahalaan para sa mga taga-Pugo, lalo pat ipinagdiriwang pa rin sa bayan ang kanilang ika-anim na Tinungbo Festival. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.